Well, ma'am, uh, <clears throat> dapat, uh, uh, of course, ang problema kasi <laughs> natin yung sa ating rehabilitation na banggit kanina, dahil po uh, ang nangyayari po sa N I A, dahil po wala nga kaming or maliit yung pondo namin sa, sa dito sa mga nasira ng mga bagyo, inuuna po namin talaga yung mga yon, ano? At kaya patong-patong po ang problema ng uh, N I A dito sa rehabilitation, sa restoration. In fact, ito sana yung pinakamadaling uh, gawin natin, yung mga restoration, but uh, yun po ang nagiging uh, problema natin. But uh, of course, tinitignan po natin yung area affected, number one po yun, yung kung may standing crop, ano po, at uh, uh, yung uh, impact ng ating uh, gagawing uh, restoration, uh, doon namin na lang uh, ina-allocate yung aming uh, maliit po na pondo.
Madam Chair, I would like to manifest na kung meron man tayong dapat lagyan at dagdagan ng pondo, ang pondo po ng irrigation natin para maayos. May ginawa po sa distrito ko na R I P, ARISEP at saka LARISEP. Billions po yung project na yon. Unfortunately, for several years, pinagbaraw, bawal po ang pondo para sa rehabilitation. So, dahil pinagbawal yon, ang gusto nila noon puro new, new, new site for those na may bago lang na pwedeng ma-irrigate. Ang naging problema, naiwan natin lahat yung mga existing natin. Na dati-rate, meron pong ganong case sa akin. Sa ilang bagyo pong dumating, dati-rate sixty meters lang. Hanggang sa naging six hundred meters na po ngayon. So, lalong lumaki ng lumaki ho ang pangangailangan po natin. Diniscuss ko po sa inyo yon, Secretary, kanina. It's in Salpad San Nicolas po yun. At yung isa rin po doon sa Salang sa Tayug. Patulong po kami sa inyo kasi talagang malaki po yung damage, sir.
Okay, Mister Chair. Uh, actually, uh, malaki nakakatulong sa amin dyan is yung ating mga heavy equipments. But uh, uh, tama, tama po kayo. Uh, uh, tama po ang ating uh, uh, Congressman, uh, Mister Chair. Dapat ibalik natin kasi yung mga binabanggit natin, yung mga nasemento. Eh. Kaya lang i-repair ng aming heavy equipments yung mga hindi pa nasa semento. Pero yung mga semento dapat talaga punduhan po natin.
Maraming maraming salamat po sa D A family. Maraming salamat, Madam Chair. Thank you very much, my dear colleagues.
Thank you very much. Next on the list, the chair now recognizes Leon, Representative Leandro Leviste, if he's around. If he's not, we move on to the next, Representative uh, Leo Rodriguez.
Uh, thank you, uh, Mister Chair. Uh, magandang uh, gabi po uh, to our uh, Secretary Laurel, of course, uh, the family.
Uh, Mister Chair, uh, clarification lang po. Nabasa ko kasi sa presentation ng D A, the largest number of poor uh, farmers are in Mindanao, in Visayas, while the majority of the poor fisherfolk are uh, concentrated in Mindanao and sa in uh, Southern Luzon. Siyempre, kasama na po ang Bicol region doon. Uh, ginamit po ng D A ang salitang poor farmers and uh, poor fisherfolks. Ano po bang ibig sabihin ng D A sa salitang poor farmers and poor fisherfolk? Ano po ang indicators para masabing sila ay uh, poor? Mister Chair.
Uh, Mister Uh, Mister Chair, uh, ang basis ho namin is the P S A data of uh, yung poverty incidence. Uh, may poverty incidence report ho ang ating uh, P S A and yun ho ang basehan namin, uh, Mister Chair.
Uh, base rin po sa poverty incidence sa report ng uh, pinasa ng D A, malaki ang binaba ng uh, poverty incidence at subsistence incidence mula twenty fifteen hanggang twenty eighteen, pero tila bumagal naman po mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-three. Ano ang masabi ng D A sa dahilan na mabilis na pagbaba ng mula twenty fifteen hanggang twenty eighteen at bigla naman pong bumagal mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-three, Madam Chair? Ay, Mister Chair.
Uh, Mister Chair, uh, actually hindi ko alam yung reason bakit bumaba ng malaki before. Uh, and bu- mabagal ang pagbaba ngayon, pero marami tayong mga programa ngayon sa D A uh, to address this uh, poverty incidents like uh, yung community-based nurseries na uh, ginagawa namin for uh, coconut and other uh, high-value crops. Uh, na diretso na sa uh, mga com- communities ang pag-grow na to at bibilhin na lang to ng D A mula sa mga uh, community-based nurseries around the country na mataas ang poverty incidence, uh, Mister Chair.
Uh, tungkol sa poverty incidence sa ating agrikultura, agriculture sector, uh, Mister Chair, inaangkat, inaangkat na ng ibang bansa gagaya ng Japan at Korea ang ating mga magsasaka. Uh, take note po, uh, Mister Uh, Madam Chair, farmers ang inaangkat nila, hindi farm product natin. Habang madalas naman nating nababalitaan na pumapasok uh, sa fishing ground ng Pilipinas ang mga mangisda sa ibang bansa. Uh, malinaw po, Madam, uh, Mister Chair, na wala sa mga magsasaka natin ang pagkukulang, wala ring kakulangan sa likas na yaman ng mga karagatan natin. Sa kabila ng ganitong realidad, bakit nananatiling mahirap ang mga magsasaka at mga mangisda natin, uh, Mister Chair?
Ang tama po kayo sa inyong obserbasyon, uh, wala pong kakulangan ng ating mga magsasaka at mga mangingisda. Ang tingin po namin, medyo siguro kailangan pa magdagdag ng investment ang pamahalaan sa sektor na ito. At yun po siguro yung uh, panawagan ng lahat at narinig din po namin sa ating mga kasama.
Ah, Mister Chair, magkano po ang budget ng ah, R C A F? Magkano naman po ang budget ng National Rice Program? Naitanong ko po ang budget ng R C A F at ah, N R P dahil alam po nam- naman natin lahat na matagal na nating ah, pinapangarap ang rice self-sufficiency at murang bigas. Gaano na po ba kalapit na makamit ng D A ang utos ng ah, Pangulo, ng ating Pangulo, na magkaroon ng twenty pesos na bigas sa pamilihan? Alam kong meron ng ah, twenty pesos na bigas sa Kadiwa, pero sa palengke po ba? Meron na po ba ito, Mister Chair?
Uh, Mister Chair, ang ating budget sa R C E F for twenty twenty-six is thirty billion. Yung rice uh, program, National Rice Program natin is twenty-nine billion, Mister Chair. Uh, so that, that composes yung ating mga gag- gagawin para sa rice natin, ano? Uh, para sa mga palengke naman for the twenty peso rice, uh, uh, one question lang, Mister Chair, no? Uh, is it yung subsidized rice or are, are we talking about yung may pag-asa ba maging twenty pesos ang bigas natin sa palengke? Uh, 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 for me, if it's not subsidized, uh, hindi ho, wala akong nakikitang way na maging twenty peso ang rice sa merkado.
May pag-asa po ba?
As even sa Vietnam, Mister Chair, uh, uh, ang, ang bentahan lang pinakamababa is twenty-five pesos sa Vietnam. Uh, actually, at par tayo, pareho lang ang presyo natin sa Thailand, ano? And uh, Malaysia. Uh, hindi tayo mas mataas, hindi mas mababa. Ang Vietnam ang pinaka-efficient, which is uh, uh, twenty-five to thirty pesos. So kung ma-achieve ho natin, uh, ma-irrigate yung mga lupa natin and may mga mechanized and with the drying systems and silos, I think we can be close to that. But I don't think we can be as efficient as Vietnam, mainly because uh, hindi sila archipelagic nation. Uh, but uh, malapit doon, kakayanin natin as long as we invest the money properly, Mister Chair. With irrigation, of course, Mister Chair.
Uh, Mister Chair, habang lumalaki po ng palaki ang budget para sa rice production, tatanong ko lamang po, paano naman ang uh, mga rehiyon na hindi kilala sa rice producers? Kagaya po namin sa Bicol Region, na ang pangunahing produkto ay niyog, abaka, pili nuts. Magkano po ang nilaan ng D A para sa produksyon ng mga ito? Lumalaki rin po ba ito?
Mister Chair.
Uh, for uh, for the coconut, I will ask uh, uh, Admin Butit to reply. No, then after that, uh, for Abaca, uh, sa Abaca, I can answer dating five hundred million ang budget ngayon, six hundred million for twenty twenty-six, Mister Chair. Uh, Mister Butit?
Um, Mister Chair, uh, Bicol area is one of the uh, uh, biggest uh, in Luzon as far as coconut is concerned, including the numbers of uh, N C F R S registered. Ang isang contribution namin is about the uh, participatory in terms of raising uh, seed nuts, or yung tinatawag natin part of the project is the Sagip Saka. So uh, that can be run as soon as possible, that ma-download yung pera, and it was already given ng orientations ng ating mga cooperatives and farmers to do the uh, seed nuts, seedlings as their part of their intercrop. So we're buying them ninety-five pesos per, per seedling, Mister Chair.
Okay, ah, Mister Chair. Ah, ang katanungan ko naman po sa National Irrigation po. Ah, Administrator, magkano ba ang uh, nakalaan ng budget sa amin sa Catanduanes? Kasi parang kulang na kulang kami doon pag-abot sa irigasyon. Ah, Mister Chair.
Mister Chair, oh, sorry. Ninervyos ako po. Mister Chair, uh, twenty-five million po ang uh, nakalaan <laughs> for your district.
Eh, Napalaki, napakalaki, Madam <laughs> Mister Chair. Ah, saan kaya ito makakarating? May matutubigan kaya kami nito? Ah, baka kalahati lang, eh, hindi na makano yung palay namin. Anyway, Madam Chair, ay Mister Chair, ah, ah, may, ah, may ano po, may full support po sa budget ng D A. Sana po madagdagan man lang yung sa Catanduanes. <laughs> Alam, alam ko naman, eh, hindi naman ako paubayaan ng ating buting ah, secretary. Ah, maraming salamat po at ah, good evening po.
Thank you very much, Representative Rodriguez.
Uh, the chair now recognizes uh, Assistant Majority Leader Antonio Roman the third. Wala? Okay. We go to the next. Uh, Deputy Majority Leader Gil Acosta. Wala na rin. Perfect. Last two na siguro to. <laughs> uh, Representative Manuel Manman Co. Wala na rin. Uh, Representative uh, Vice Chair Coco Yap.
Yun. Ay, salamat. <laughs> Maayong hapon uh, sa atong tanan. Uh, to our D A families, uh, N I A, and other attached family, uh, attached agencies, and to our fellow colleagues, maayong hapon atong tanan. Ito pong uh, uh, query ko po, inquiry po, uh, tungkol sa voucher ng fertilizer. Sino po bang, Madam Chair, ang pwedeng, uh, opo, uh, Sec, oh, um, uh, sa paglibot po namin sa iba't ibang Farmers Association, uh, sa district ko po, may issue po na konti, no? Ang farmers natin dahil yung um, amount ng fertilizer uh, is lesser than the voucher amount. So they were asking, our farmers are asking saan po napupunta yung sobrang amount po ng uh, uh, sa voucher po.
Uh, Mister Chair, yung sa voucher at that time na kung binili yung fertilizer, may nasobrang pera, bumabalik ko yun sa D A, Mister Chair.
Uh, thank you, Madam Chair. I heard uh, may bagong system na po sa pag-distribute uh, ng fertilizer. Ay, uh, ano po yun?
Uh, we went, uh, Mister Uh, Madam Chair, uh, Mister Chair, sa procurement method for this year. Uh, pero magma-migrate kami sa paggamit ng tinatawag na R S B S A I M C card para electronic na. Kasi marami kami nakitang uh, experiences sa voucher system na nag-fail siya at uh, da, uh, mas mataas pa yung singil ng mga merchants using the voucher. Kaya binago namin temporarily, pero it will be digitalized na by starting next year, Mister Chair.
Thank you po, uh, Mister Chair. I hope we could be included sa mga pilot na uh, district po. Maliit lang naman yung lugar namin. Thank you po, Mister Chair. Uh, ito naman po, uh, pertaining po sa PhilMech. PhilMech, saan po dito, Madam Chair?